Narinig nyo na ba ang tungkol sa isa sa pinakamalaking cave system sa buong Asya na matatagpuan lang dito sa Pilipinas? Halika, samahan nyo akong tuklasin ang hiwaga ng Calbiga Caves sa Samar. Kilala rin bilang Langun-Gobingob Caves, ang lugar na ito ay may lawak na halos tatlong libong ektarya. Isipin nyo na lang, may mga chamber o silid sa loob nito na sinlaki ng isang football field. Grabe, di ba? Sa pagpasok mo pa lang, sasalubungin ka na ng mga naglalakihang stalactites at stalagmites na milyon-milyong taon ng hinulma ng kalikasan. Para kang nasa ibang mundo. Bukod sa mga rock formation, tahanan din ito ng libo-libong paniki, mga kakaibang insekto, at iba pang wildlife. Ito ay isang paalala kung gaano kayaman ang ating kalikasan. Kaya kung naghahanap ka ng isang adventure na hindi mo malilimutan, isama mo na sa listahan mo ang Calbiga. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe para sa marami pang travel adventures.